Pagbuo, no, at pagtingin natin doon sa realidad na ginagawa ng gobyerno para sa climate justice or sa green agenda. And mula doon hanggang sa pagpulso sa mga nararamdaman or sa paningin ng Filipino doon sa mga issues, no, ng pangkalikasan. Pupunta naman tayo doon sa kung ano ba talaga yung nagiging karanasan doon sa communities na pinakaapektado ng mga issues na ito. No? So para magbahagi ng kanyang kwento, ayan, kasama po natin si Manuel Ka Noli Abinales. Siya po ang tagapagtatag at pangulo ng Buklod Tao sa Rizal. So Ka Noli, magandang umaga po.
Walang audio.
At sa mga nanonood.
Yun, yun, yun.
Sana narinig ako, maliwanag, klaro.
Dinig po.
Naririnig po, Ka Noli. Go ahead.
Mabuti naman. Oh. Magsisimula na ba ako magbahagi ngayon?
Opo, go ahead po. Pinakilala na po kayo ni Carl.
Oo. Simulan natin sa kasalukuyan ngayon. Ngayon, bumabagsak ang pader ng gilid ng aming ilog. Nagsimula, ito ay kasalukuyang tag-ulan, Hunyo, bumagsak ang natitirang bahagi ng pader na bumagsak na nung isang taon. Kung kaya kalunos-lunos ang nangyayari sa aming komunidad, lalo't higit ang mga vulnerableng sektor na nakatira sa gilid ng dalawang ilog, Ilog Nangka at Ilog Marikina, Barangay Banaba side San Mateo, Rizal. Kasalukuyan yan, ha? At siyempre, meron namang ginagawang restoration ang gobyerno. Ngunit para sa akin ay hindi pulido ang pagkakagawa. Bakit? Kasi yung una nilang ginawa, pagkatapos nga ng Ulysses, bumagsak nga na naman yung isang pader, nagawa ng gobyerno, katapos nadugtungan pa sa loob Ng isa pang bahagi ng pader na bumagsak. Kaya ang tanong ko sa lahat, ano ba nangyayari sa lugar namin? Ito ba ay extinction na? Ito ba ay subsidence na? Ito ba ay dulot ng sunod-sunod na pag-ulan? Pag sinabi ko sunod-sunod na pag-ulan, tinitres ko ito noong pang 1970s. Ha? Inuulit ko, pag sinabi kong ulan, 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 hindi lang ngayong taong ito. Ang sinasabi ko, pinupunto kong ulan, anong pang dekada 70 nang ang pamilya ko mula sa Maynila ay lumipat dito. At napansin ko na ang lugar namin ay lagi napupuruhan ng malalakas na ulan at pagbaha tuwing 10 taon. Kung kaya may siklo ng malalaking pagbaha, malalakas na bagyo tuwing 10 taon sa aming komunidad. Ngayon, binubuksan ko yung sa internet. At may nabuksan ako tungkol nga sa mga datos nila tungkol sa fossil fuels. Na sinasabi doon sa internet, eto yung fossil fuels eh, nagbubuga ng mga usok ito eh. At ang tansya nila ay magmula 1970 hanggang year 2000, nagbuga sila, yung mga producers ng mga fossil fuels, nagbuga sila sa alapaap natin ng mga 26 point something billion metric tons ng fossil fuels, mga usok. Katapos, sinundan ito ng kanila pa mga datos, magmula year 2000 hanggang 2019, dagdag pa uli ng buga ng fossil fuels. Itong mga producers ng petrolyo at langis. Na sinasabi naman ng siyensya, ng agham, etong mga fossil fuels na ito, isa sa sanhi ito ng paglala ng ating klima, ang paglala, ang paglakas ng mga bagyo. Ayan ang general statement ng mga science yan. Pero kung ating pong itatranslate sa karanasan ng aming komunidad, mukhang totoo ang sinasabi ng siyensya, ng agham. Una, ang sinasabi nila, dahil nga sa climate change, palakas na palakas na produksyon ng fossil fuels, ay lumalala, tumitindi ang hagupit ng mga bagyo. At yan naranasan ho namin.
Pangalawa, mukhang parami ng parami ang produksyon nila ng fossil fuels, kung kaya dahil dito, palala ng palala ang magbagyo at hindi kami ligtas dito. Palatandaan, ito nga sinabi ko nung unang sinabi ko kanina, bumabagsak na ang pader sa amin hanggang ngayon. Kawawa ang komunidad. Ang gobyerno naman nagsisikap na ibalik yung nasirang pader, ngunit hindi kapani-paniwala. Bakit? Yung ginawa nilang pader, nung way back pagkatapos ng bagyong Ulysses, ay bumagsak. At bumagsak uli noong 2023. At sinundan pa ng pagbagsak itong nakaraang buwang Hunyo. O kailan matatapos ito? Kailan magsasawa na ang gobyerno natin sa pagsasagwa uli ng mga nasirang mga pader dahil sa malalakas na bagyo at agos ng ilog sa amin. Ang sinasabi ng siyensya, dahil nga lumalakas nga ang bagyo, dahil nga dyan sa naiipon na fossil fuels. Yan ang sabi ng agham, ha? Nababalutan na tayo ng bilyong-bilyong metrikong tonelada ng fossil fuels. Nag-aalburuto na ang kalikasan. Nagbibigay na sa atin ng mga dambuhalang mga bagyo. At ang resulta, ang nagdurusa ang mamahihirap ng mga pamayanan sa gilid ng ilog. Buti kayo dyan, ligtas. Buti kayo dyan sa mga opisina ng gobyerno, ligtas kayo. Pwede kayong tumakbo sa Switzerland. Pero yung mga pamayanan ngayon sa amin, magpunta kayo. Hinahamon ko ang media. Magpunta kayo mismo. Ituturo namin sa inyo ang epekto ng paglawak ng ilog sa amin, ang pagkasira ng gilid ng ilog na may pader na, ginawa kunyari ng pader, hindi naman pulido ang pagkakagawa, babalik ang kontraktor, masaya ang kontraktor. Kasi may gagawin uling pader. Mukhang pinapanalangin nila, sige, bagyo pa, para mawasak uli yung pader na ginawa namin at gagawa uli kami. Kaya sinasabi ko, never ending cycle. Ito ng malalakas na bagyo, cycle ng paggiba, pagbagsak ng pader ng ilog, nabubutas na ang gilid ng ilog, At patuloy ang paghihirap ng mga komunidad namin. At patuloy namang kumukolekta sa cash register ang mga dambuhalang pabrika ng petrolyo at langis dahil sila ang gumagawa ng fossil fuels. Ginagamit naman ng fossil fuels, masaya ang marami, pero binubuga naman ng fossil fuel sa alapaap natin. Pero sila ligtas kasi matatas ang bahay nila. Ang nagdurusa ay ang mga vulnerableng pamayanan sa Pilipinas. Yun po paliwanag ko sitwasyon namin. Kaya ang panawagan ko, pagbayarin ang mga nagpo-pollute, yung mga gumagawa ng fossil fuels. Pangalawang panawagan, itigil na kung maaari ang produksyon ng fossil fuels. Pangatlong panawagan, palakasin ng gobyerno ang paggamit ng alternatibong pagkukunan ng enerhiya. At pang-apat, yung prinsipyo sa climate justice, let polluters pay. Yun po, apat na panawagan ko. Matapos kong magpaliwanag ng sitwasyon sa kasalukuyan ng aking komunidad. Salamat.
Ka Noli,